Natural lamang po na itatanggi netong si Digong yung Polvoron video. Wala daw siyang kinalaman dyan. Yan daw ay hindi pakana ng Maisug Rally. <laughs> Saan po ba inilabas? Unang inilabas itong Polvoron na ito, Polvoron video na ito. Hindi po ba't sa isang Maisug Rally dyan sa New York ba? Anyway. So ano yon? Walang kinalaman ang Maisug dyan. Imposible naman po na hindi nyo rin alam. Napakarami ng Maisug Rally ang inilunsad na itong kampo ni Duterte. At yun nga, sa bawat rally nila, ang pinananawagan ay mag-resign. Ang campaign nila ay mag-resign si Marcos Jr. At ang pinupunto nila na dahilan ay dahil nga daw adik, dahil nga daw bangag eto <laughs> si Marcos Jr. Ang babaw, no? Nakakatuwa lang kasi akala ko ba mautak etong mga ito, etong sina Duterte, ano, mukhang sa puntong ito, sa pagkakataong ito ay lagapak na talaga <laughs> kayo. Sige lang. Meron tayong napanood na komentaryo rin ng isang political analyst na pababa ng pababa nga ang chance na ng si Sara Duterte na maging presidente. At yun. Totoo yun. Dahil, di ba, kung makikita nyo naman, kahit yung mga diehard, dismayado, disappointed dito sa maduming paglaro, maduming laro, isip batang laro na itong mga nasa paligid ni Digong. Marami na po tayong nakikita, marami na rin po tayong mga kakilala na mga dating diehard at ngayon ay mukhang natatauhan na. Sino pong grupo ang gagawa ng ganito? Nga naman. Etong Polvoron video. Gayong sa simula pa lang ay kampo na nila. Kampo nyo na po ang nagpasimula ng Polvoron issue na yan. Totoo, sabi dito, kada rally nila at sila din ang nagsasabing may ilalabas daw na ebidensya nga ng pagiging bangag at adik ni Marcos Jr. Ay talagang sinabay. Isinabay sa SONA. Siguro talagang planado yan. At uulitin ko kung ito po ay hindi alam ni Digong, <laughs> patawa po kayo. Kung hindi mo alam. Natural lamang siyempre na itanggi. Alam niyo naman. Hanggat maaari, gagawa at gagawa ng paraan para lumusot, para ma-justify yung kanilang sarili, at para maligtas sa kahihiyan. Nakakahiya, no, yung mga ganitong klaseng tao kung paano lumaban. Napakarumi at hindi patas. Good luck sa inyo.